Hello mga kapatid, sa video na ito, pag-usapan natin ang isang sundalong Hapones na huling sumuko sa Pilipinas sa kasagsagan ng World War II. 28 years siyang nagtatago sa kagubatan sa isla ng Lubang dito sa Pilipinas. Bago tayo magpatuloy sa ating topic, mag-subscribe naman kayo, at paki-like, at paki-share na rin ng video. Si Hiroo Onoda ay ipinanganak noong Marso 19,192 sa Kamekawa, Wakayama Prefecture, sa Imperyo ng Japan. Noong 1939, nagtrabaho siya sa isang sangay ng kumpanya ng kalakalan ng Tajima Yoko sa Wuhan, China. At noong 1942 ay ipinadala siya sa Imperial ng Japan Army. Si Onoda ay nagsanay bilang isang intelligence officer sa Futamata branch ng Nakano School at tinuruan siya sa pakikipagdigmaan. Noong ika-26 ng Disyembre 1944, ipinadala si Onoda sa Pilipinas upang pamunuan ang mga operasyon ng pakikidigmaan laban sa mga Pilipino sa isla ng Lubang sa Pilipinas na sinakop ng mga Hapones. Ang kanyang misyon ay sirain ang airstrip ng isla at ang daungan ng mga barko sa isla ng Lubang. At inutusan din si Onoda na sirain ang anumang mga eroplano o bangka ng mga sundalong Pilipino o sundalong Amerikano na magtangkang lumapag sa isla ng Lubang. Ang mga utos kay Onoda ay nakasaad na sa anumang pagkakataon ay hindi siya dapat sumuko sa kaaway o huwag kitilin ang kanyang sariling buhay.
Yes!
Pagdating ni Onoda sa Lubang, nakipagsanib puwersa siya sa isang grupo ng mga sundalong Hapones na unang ipinadala doon. Tenyente ang ranggo ni Onoda. Ngunit may mas mataas na ranggo sa grupong sinalihan ni Onoda, at pinigilan siya sa pagtupad sa mga utos sa kanya mula sa taas, at nagresulta ito na naging mas madali para sa mga puwersa ng Amerika at Pilipinas na kunin ang isla. Pagkaraan ng maikling panahon, unti-unting nalalagas ang kanilang grupo. Namatay at sumuko ang ibang kasamahan maliban kay Tenyente Onoda at sa tatlo pang sundalo. Ang kasama ni Tenyente Onoda na hindi sumuko sa puwersa ng Amerika at Pilipinas ay sina Private Yuichi Akatsu, Corporal Shichi Shimada, at Private First Class Kinshichi Kozuka. Si Onoda ang pinakamataas na ranggo sa kanilang apat, kaya pinangunahan ni Onoda ang grupo sa patuloy na pakikipaglaban at pagtatago sa bundok ng isla. Noong ika-6 ng Agosto, 1945, binomba ng Amerika ang lungsod ng Hiroshima sa Japan ng napakalakas na atomic bomb. Makalipas ang 2 araw, ang lungsod naman ng Nagasaki sa Japan ang binomba ng mga Amerikano. Mahigit 200,000 sibilyan at sundalong Hapones ang namatay. Kaya ito ang dahilan kung bakit sumuko ang buong puwersa ng mga Hapones sa mga Amerikano noong World War II. Lahat ng mga sundalong Hapones nagsibalikan sa Japan. Ngunit si Hiroo Onoda at tatlo pa niyang kasama ay hindi alam ang pagsuko ng kanilang mga kasamahan at patuloy silang nagtatago sa isla ng Lubang dito sa Pilipinas.
Habang nagtatago, ipinagpatuloy ni Onoda at ng kanyang mga kasamahan ang kanilang misyon. Ang kinakain nila sa isla ay saging, niyog, mga prutas, at iba pang halaman na pwedeng kainin. Nagawa rin nila magnakaw ng bigas at mga hayop sa kabahayan sa isla. May ilang pagkakataon ay nakipagbarilan sila sa mga Pilipinong sibilyan sa isla at sa mga pulis. At palagi nilang naiwasan ang mga otoridad na naghahanap sa kanila, at umano'y pumatay sila ng mahigit 30 sibilyan sa isla sa panahon ng kanilang pagtatago. Noong Oktubre 1945, nakita ng grupo ni Onoda ang isang papel na nagpapahayag na sumuko na ang buong puwersa ng Japan at natapos na ang digmaan. Ngunit napagpasyahan ng grupo ni Onoda na ang nabasa nilang sulat mula sa isang papel ay propaganda lamang ng mga kalaban. Sa pagtatapos ng taong 1945, may nabasa silang dyaryo na may utos ng pagsuko mula kay General Tomoyuki Yamashita ng Japan. Pinag-aralan itong mabuti ng grupo ni Onoda upang matukoy kung ito ay tunay, pero hindi pa rin sila naniniwala sa kanilang nabasa sa isang dyaryo. Si Akatsu ay humiwalay sa grupo at sumuko sa puwersa ng Pilipinas noong Marso, 1950. At noong 7 ng Mayo, taong 1954, napatay si Shimada sa isang shootout laban sa Philippine Army na aksidenteng nakatagpo sila sa kagubatan ng isla. Si Onoda at si Kozuka na lang ang natira sa kanilang grupo. Noong Oktubre 19, 1972, sinunog ni Onoda at Kozuka ang naaning palay ng mga taga-nayon sa isla. Agad nagsumbong ang mga sibilyan sa mga pulis. Agad rumespondi ang mga pulis at napatay nila si Kozuka. Matagumpay nakatakas si Onoda sa mga pulis. At sa puntong ito nag-iisa si Onoda sa kagubatan ng isla. Noong Pebrero 1974, may isang Japanese adventurer na dumating sa Pilipinas. Ang pangalan ng adventurer ay si Norio Suzuki. Nagpasya si Suzuki na hanapin si Onoda sa isla ng Lubang. Makalipas ang 4 na araw paghahanap, noong Pebrero 20, 1974, natagpuan ni Suzuki si Onoda sa kagubatan ng isla ng Lubang. Naging magkaibigan sina Onoda at Suzuki. At sinubukan ni Suzuki na kumbinsihin si Onoda na sumuko sa mga otoridad dito sa Pilipinas, ngunit tumanggi pa rin si Onoda na sumuko. At sinabihan ni Onoda si Suzuki na naghihintay siya ng mga utos mula sa kanyang commanding officer, na si Major Yoshimi Taniguchi, commander ng Special Intelligence Squadron ng 14th Area Army, na nagbigay sa kanya ng huling mga tagubilin na kailanman huwag na huwag susuko sa kalaban. Sa madaling salita, napaka-loyal ni Onoda at pinanindigan niya ang tagubilin ng kanyang commanding officer. Walang nagawa si Suzuki at nagdesisyon bumalik si Suzuki sa Japan na may dalang mga litrato nila ni Onoda bilang patunay ng kanilang pagtatagpo. At pinakita ni Suzuki ang mga larawan nila ni Onoda sa nabanggit na commanding officer na si Taniguchi.
Agad lumipad si Taniguchi patungong Pilipinas kasama si Suzuki. At noong ika-9 ng Marso, matagumpay nakipagkita si Taniguchi kay Onoda sa gubat ng Isla ng Lubang. Kinausap ni Taniguchi si Onoda, sinabihan ito na bumaba na sa bundok at sumuko na sa pamahalaan ng Pilipinas dahil matagal nang natapos ang digmaan, 29 taon na ang nakalipas.
What?
Nabigla si Onoda sa sinabi ni Taniguchi, halos maiyak at hindi siya makapaniwala. Ganun pa man, nangingibabaw pa rin ang saya ni Onoda sa nabalitaan. Noong ika-10 ng Marso, 1974, ay bumaba sa gubat at sumuko si Onoda sa puwersa ng Pilipinas. At noong ika-11 ng Marso, isang formal na seremonya ng pagsuko ang idinaos ng Pangulo ng Pilipinas na si Ferdinand Marcos sa Palasyo ng Malacañang, sa Maynila, sa isang internasyonal na sensasyon ng media. Binigyan ni Marcos si Onoda ng buong kapatawaran para sa mga krimeng nagawa niya habang nagtatago. At isinuko rin ni Onoda ang kanyang espada, isang gumaganang Arisaka rifle, 500 na bala at ilang hand grenade, pati na rin ang isang punyal na ibinigay sa kanya ng kanyang ina noong 1944 upang patayin ang kanyang sarili kung mahuli. Si Onoda ay nagpigil sa loob ng 28 taon, 6 buwan at 8 araw. Sa kabuuan 10, 416 na araw siyang nagtatago pagkatapos ng pagsuko ng Japan noong 1945. At noong Marso 12, 1974, bumalik si Onoda sa Japan na may mainit na pagtanggap at itinuring siyang bayani sa kanilang bansa. Nakatanggap si Onoda ng iba't ibang parangal. Inalok siya ng gobyerno ng Japan ng malaking halaga bilang back pay. Tinanggihan niya, at nang ipilit sa kanya ang pera ng mga may mabuting hangarin, tinanggap niya ito, ibinigay niya ito sa Yasukuni Shrine. Noong 1976, nagpakasal si Onoda sa kanyang nakilalang babaeng nagngangalang Machi. At noong Abril 1975, umalis siya sa Japan patungong Brazil kasama ang kanyang asawa. Nagustuhan niyang mamuhay ng tahimik sa Brazil, bumuli siya ng lupa at nag-alaga siya ng mga hayop gaya ng baka. Noong 1996, bumisita si Onoda sa bayan ng Lubang, kasama ang kanyang asawa. Nagbigay sila ng $10,000 bilang donasyon sa mga paaralan sa isla ng Lubang. Noong 16 na ng Enero 2014 na, namatay si Onoda dahil sa heart failure na nagresulta sa pulmonya sa St. Luke's International Hospital sa Tokyo, Japan. Hanggang ngayon nanatili pa rin sa alaala ng mga nakatira sa isla ng Lubang si Hiroo Onoda. Nakapreserba pa rin ang gubat at ang kuweba na pinagtataguan ni Onoda sa matagal na panahon. At dyan nagtatapos ang ating video, sana nagustuhan nyo. Maraming salamat po.